Pamilyar ka ba sa pusit? Gaano nga ba ang nalalaman mo tungkol sa nilalang na ito? Batid mo rin ba na maging ito pala ay nagtataglay ng pambihirang mutya? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang bertud o mutya na tinataglay pala ng pusit. Gaano nga ba ito kabisa at papaano nga ba ito makukuha? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang pusit? Isa nga ba itong uri ng isda? Ang sagot po ay hindi. Dahil ito ay nabibilang sa cephalopods, sa hanay ng mga decapodiforms. Nagtataglay ito ng pahabang katawan, malalaking mata, walong maiikling galamay at dalawang mas mahabang galamay. Malambot ang pangangatawan ng mga pusit. Gaya ng mga pugita, subalit mayroon silang maliliit na hibla o internal skeleton na tinatawag na chitin. Ang mga pusit ay mas matatanda pa nga kaysa sa atin. Dahil maging noong Paleozoic era, sila ay nabubuhay na at muling nagparami pa sa panahon ng Mesozoic era o eighty million years ago. Ang mga pusit ay naninirahan sa tubig alat at karaniwang kumakain ng mga halamang dagat o maliliit pang isda. Mayroon silang kakayahang mag-camouflage o bumagay sa kapaligiran o mag-counter illumination na animoy nagliliwanag, na ginagamit nga nila bilang proteksyon sa sarili at sa paghahanap ng makakain. Ang mga pusit ay nabubuhay lamang ng mahigit isang taon. Subalit sa murang edad pa lamang nila ay kaya na nilang mamuhay nang walang tulong buhat sa kanilang magulang. Napakagandang pagmasdan ng pusit sa karagatan, lalo na nga sa gabi na sila ay nagliliwanag. Ang mga pusit ay mahalaga para sa ating mga tao dahil ito ay ginagawa nga nating pagkain at pinagkakakitaan minsan.
Subalit bukod pa rito ay pinaniniwalaan rin na ang pusit palang ito ay nagtataglay ng mutya. Isang mutya na animoy kahugis din ng pusit, sapagkat ito ay isang pusit na na-fossilize o naging bato. At sinasabing kung magkakaroon ka nito, ay maaari mo itong gamitin bilang pampaswerte, lalo na nga sa mga negosyo, at upang layuan ka ng mga masamang elemento. Mainam din ito bilang panghalina at pangproteksyon sa inyong sarili. Subalit gaya ng bato mo ay marapat mo rin itong lapatan ng dasal upang maging mas mabisa. Ang mga mutya ng pusit ay kadalasang makukuha sa ilalim ng tubig kung saan madalas silang nanganganak. Ang mutyang ito ng pusit ay bibihira lamang makuha at masumpungan. Subalit sa aking pananaliksik sa ibang bansa pala, ito ay binibenta nila sa mataas na halaga sa tumataginting na fifteen thousand hanggang twenty thousand pesos. Ngayon, nais mo pa ba ng mutya ng pusit? Subalit lagi nating tatandaan na ang swerte at pag-asenso sa buhay ay nasa sa ating mga kamay. Huwag lamang tayong tamarin sa pag-abot ng ating mga pangarap at humingi ng gabay sa may kapal, ay tiyak na ang lahat ng ito ay magaganap. Nakakita ka na ba ng bagay na ito? E ito, pamilyar ka rin ba sa klase ng laman dagat na ito? At kung nakakain ka na nga, ay maaring alam mong inaalis nga ang mga bagay na ito sa kanilang katawan, sapagkat wala nga itong halaga. Subalit alam mo ba na ang mga bagay ring ito pala na inaalis nga ng iba ay napakarami palang gamit at halaga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung madalas mo nang nakikita ang bagay na ito ay halika dahil marami kang matututunan na maaari mo ngang mapakinabangan. Ang bagay na ito ay tinatawag na cuttlefish bone o ang backbone na makukuha sa mga uri ng cephalopods na cuttlefish. Kapamilya ito ng mga pugita at mga pusit. At kilala nga ito dito sa Pilipinas sa ibang mga katawagan kagaya ng bagulan sa Ormoc, kubutan sa Cebu, kalambutan sa Bicol, at lumot o hibya naman sa Katagalugan.
Ang cuttlefish ay isang klase ng nilalang na nagtataglay ng hugis W mga mata. May kakayahang mag-iba ng kulay at mag-camouflage depende sa kinaroroonan nila. At ang kanilang backbone o ang cuttlefish bone ay ginagamit upang mapanatili nilang magaang at palutang-lutang lang sa tubig ang kanilang mga sarili o ang tinatawag na buoyancy. Madalas nga itong inaalis at itinatapon lamang dahil hindi naman ito makakain o pwedeng lutuin. Subalit batid mo ba na napakarami rin pala nitong gamit at pakinabang sa atin at magagamit mo pang panlunas sa ilang kondisyon sa katawan? Una, ang cuttlefish bone na isang mainam na pagkain at isang calcium-rich dietary supplements para sa mga inaalagaang ibon, hipon, hermit crabs at mga suso. Ginagawa rin itong powder na kadalasang inihahalo sa paggawa ng toothpaste. Magagamit din ito bilang potensyal na raw material sa paggawa ng lime o Celtic lime na magagamit din sa paggawa ng mga bahay. Sa ibang lugar nga, ito naman ay ginagawang molder o hulmahan sa paggawa ng mga alahas. Ngunit maliban pa rito, ay mayroon din pala itong benepisyong medikal at maaaring maging panlunas sa ilang kondisyon sa kalusugan. Ayon sa ilang pag-aaral, dahil sa ang cuttlefish bone ay mayaman nga sa calcium, carbon at amino acids, kaya ito ay ginagamit pala bilang antacid o lunas para sa mga mayroong sumasakit na tiyan, acidity, heartburn at diarrhea. Ginagamit rin ito upang maibsan o mapigilan ang internal bleeding sa uterus at katulad pa nitong kondisyon. Maaari mo rin itong gawing pantapal sa mga galos at paso sa balat. Itinatapon nga lamang ang bagay na ito at nagkalat pa nga sa mga dalampasigan. Ngunit marami palang dalang mga pakinabang. Subalit bagaman ito ay napatunayan ngang epektibo sa ilang karamdaman o kondisyon, ay hindi pa rin ganap at puspusan ang mga pag-aaral ukol dito. O hindi ba't nag-uumapaw rin pala sa gamit ang cuttlefish bone? Kaya naman sa susunod na makakuha ka nga nito, ay alam at batid mo na ang maaari mo nitong pagkagamitan. Sa inyong probinsya, ano naman ang tawag nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.